Maya, maya.
Oh, kain lang, bay. Ito yung boss namin, oh.
Daanan kita, pre, pag nandun na siya.
Oo.
Kunin mo tayo. Mura yan.
Ayan ang buhay probinsya, di ba, Lit?
Oo.
Hindi, pre, nandito kami sa ano,
Ito ang talagang kaya ng
Ganyan.
Bicol, pre.
probinsya.
Pre, nandito kami sa Bicol.
Ayan, oh, oh.
Masarap talaga pag maraming manok eh, no?
Papaitan naman yan.
Maganda tignan eh.
Mm.
Yung ano eh, ang kunti eh, pangit tignan eh. Eh, puta, kahit sa lumingon, dami ng manok oh.
Ano, pre? Ayan, papaitan ni Bayan, kambing. <laughs> Kambing ni Bay.
Maglagay din ng aso dito, pre. Gusto mo kuha ako ng aso doon? May lahi.
Kahit hindi.
Lalaki, pre, kunin ko.
Oh, G, para may bantay, G.
Ang ganda nun, bata pa.
Papaitan.
Ganyan pa lang yung ano, mga dalawang buwan pa lang.
Oh, papaitan kayo dyan.
Maganda yun kasi maamo-amo pa yun.
Eto, papaitan.
Oh, maganda yun. Bantay rito.
Ano Pre, kain!
Kubo.
Naglagay ka pala manok mo dyan?